Hello mga kabiyahe, isang mabiyayang araw sa ating lahat. Welcome muli sa biyahe ni Kuya Ali. So ngayon, holiday, papunta tayo ng Manila and gusto ko lang i-share sa inyo ang isang gasoline station na pinupuntahan natin kapag pupunta tayo ng Manila. So dito tayo nag-stop over dahil meron isang komportable talaga na comfort room dito at napakalinis. So dito sa gasoline station na to sa Shell Mamplasan, hindi lang naman comfort room yung dinadayon natin. So marami rin siyang mga restaurant and mga food chain na pwede natin kainan sandali tayo ay nagugutom, and meron din siyang mga boutique dito na pwede rin tayong makapag-shopping. So tara mga kabiyahe, tara sa Shell Mamplasan sa SLEX Northbound. Ayan mga kabiyahe, andito na tayo sa Shell Mamplasan sa SLEX Northbound. So sa isang biyahero na katulad natin, napakahalaga na makadiscover tayo ng isang maayos at malinis na comfort room para sa tawag ng kalikasan sa atin. Kaya isa na sa paborito natin na stopover itong Shell Mamplasan. So dito sa Shell Mamplasan, gaya ng sinabi ko kanina, hindi lang naman comfort room ang dinadayo natin dito. So marami ring mga food chain dito at restaurant, and may mga boutique din sila rito. Para naman kung sakali na medyo magpapahipahinga tayo, pwede rin tayong mamasyal dito at mag-shopping na rin dito sa Shell Mamplasan. Ang kagandahan dito sa Shell Mamplasan ay may malawak silang parking. Kaya hindi rin tayo mahihirapan maghanap ng paparadahan natin kung sakaling tayo ay mag-stop over dito. So sa mga biyahero na kagaya natin, napakahalaga na makadiscover tayo ng malinis at komportable na comfort room. Kaya silipin na natin ang comfort room ng Shell Mamplasan. So sa bungad pa lang makikita natin mga kabiyahe na kaaya-aya ang comfort room nila. So para ka talagang nasa hotel. Ayan mga kabiyahe, thank you for watching. God bless po sa lahat.